Isang bahay sa Quezon City nilooban ng isang shipping agent. Ang mga ninakaw na gamit ng kawatan, nadiskubre na may-ari na nakatambak sa labas ng kanyang bahay. Si Bel Custodio sa detalye.
Tinadyakan na ng mga operatiba ng QCPD ang pinto ng banyong ito. Dito raw kasi nagtatago ang suspect sa pagnanakaw sa isang bahay sa UP Village, Quezon City, bandang alas 11 ng umaga nitong Martes. Pero nang mabuksan na ang banyo, hindi agad naispatan ng target. Yun pala, nagtatago lang siya sa sulok ng shower area. Sapilitang hinatak ng mga pulis ang kawatan palabas ng restroom at pinusasan. Ayon sa pulis, nadiskubre ng biktima na nakatambak ang kanyang mga gamit sa labas para iship sana ng kawatan.
Umuwi ito sa kanyang tahanan. Nung pagpasok niya ng gate, nakita niya itong isang lalaki sa loob ng kanyang tahanan. At nung napansin siya, habang bitbit yung mga gamit, agad tumakbo to, mabilis tumakbo patungo sa direksyon ng kanilang banyo.
Susundan dapat ng biktima ang suspect, pero natakot siya na baka armado ang suspect. Ilan sa mga gamit ng suspect na balak ipaship ay mga speaker, gulong ng motorsiklo, refrigerator at printer. Hindi na natuloy pa ang pagnanakaw matapos dumaan ng mga rumrondang pulis.
Nung pinuntahan ng mga pulis natin, actually nakalock pa to, kalauna nabuksan. At doon na positibo na nakita ng mga pulis na talagang nagtatago at agad dinakip itong suspect.
Base sa investigasyon, sa bintana ng bahay pumasok ang kawatan.
Nagmamatyag muna to, yung mga galaw, kung may mga tao sa bahay, kung abandon yung bahay at walang mga nakatira o maaari yung mga nakatira dito ay umaalis. Binamatyagan nito mga to.
Inaalam pa ng mga otoridad kung may kasabwat ang suspect dahil sa dami ng balak niyang makulimbat. Dati nang nakulong ang suspect noong nakaraang taon sa reklamong malicious mischief. Aminado naman ang suspect sa tangkang pagnanakaw.
Eh, bukas pa yung bintana, may pinasok na, wala pong tao eh.
May kasabwat ka ba?
Wala po.
May sasakyan O, ay, paano gagawin mo?
Sa taxi lang ho sana yun.
Ay, tataxi mo sana.
Pag-amin pa niya, pangalawang beses na siyang nagnakaw matapos magipit.
Yun nga po, sa hirap ng buhay. Kaya nagawa ko yun. Magbenta ho sana para magkapera. Humingi lang din po ako ng pasensya sa kanila kung nagawa ko yun.
Haharapin ng kawatan ang kasong robbery.
Na yung ating mga nagmamay-ari ng bahay ay maging vigilant po, no? Lalo-lalo na po kapag nililisan na ng kanilang tahanan at wala pong naiwan, panatilihin pong sarado ang kanilang mga pintuan, bintana, at kung sakasakali man may hinalang mga tao nasa paligid nila, ay agad ipagpaalam sa pinakamalapit na
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.